Paano kung hindi dumating ang mga Kastila? Walang Amerikano, walang Hapon. Anong bansa na kaya tayo ngayon? Bago pa dumating ang mga mananakop, may sarili na tayong wika, batas, kultura, at ugnayang panlabas. May sistemang politikal ang bawat barangay. May negosyong umabot sa China, Arabia at India. Kung hindi tayo sinakop, maaaring mas maaga tayong naging industrialisado, katulad ng Japan. Maaaring pinaghusay natin ang sariling wika, teknolohiya, at sining. We could have been the Singapore of Southeast Asia, only bigger, older, and even prouder. Pero dahil sa pananakop, nawala ang ating tiwala sa sarili. Tinuruan tayong maliitin ang sariling atin. Ang kolonisasyon ay hindi lang pagnanakaw ng yaman. Ito'y pagnanakaw ng pagkatao. Hindi pa huli ang lahat. Ang kwento ng Pilipinas ay hindi pa tapos. Kung binura ang ating pagkatao, panahon na para ito'y muling isulat. Tayo ang bagong henerasyon at nasa ating kamay ang tunay na pagbabago.